Shout out sa C G B Cebu Car Rental Services. Kapag andito ka sa Cebu at naghahanap ka ng affordable at quality na city tour at maging uphill tour, sila ang highly recommended na dapat mong kontakin. Dahil based sa ating experience, masasabi natin na we are very satisfied sa kanilang service dahil very prime at very professional ang kanilang serbisyo. At, uh, advantage din na meron tayong, uh, service kapag magtutour tayo dito sa Cebu dahil may mga lugar na kailangan talagang merong service. Katulad na lang na pupuntahan natin ngayong araw ang Sirao Garden na tinaguriang Little Amsterdam dito sa Cebu. Papunta pa lang ng location ay talagang ramdam na ramdam na natin yung nature. Makikita natin yung mga natataasang puno, yung mga green na halaman sa paligid, at kapag binuksan natin yung bintana ay talagang maaamoy natin yung sariwang hangin. Ang entrance fee dito sa Sirao Garden ay one hundred pesos per head. Merong height requirement para sa mga bata, yung below height requirement, okay, may sukatan sila dyan. Kapag, ah, hindi umabot doon ay free of charge. At syempre kapag andito ka na sa Sirao Garden ay mag-ready ka na sa mahaba-habang lakaran, akyatan, at talagang medyo nakakapagod sa tuhod, pero for sure nasulit naman yung pagod dahil talagang mag-i-enjoy ka dahil talagang para kang nasa Amsterdam.
Welcome to Sirao!
Welcome to Sirao, Cebu!
Let's go! Samahan niyo ako na i-tour kayo dito sa Sirao Garden or ang tinaguriang Little Amsterdam dito sa Cebu. So ayan, unahin natin itong, ah, bahay na ito. Talagang nakaka-good vibes na para kang nasa Amsterdam at yung paligid, ah, buti na lang ay makulimlim at hindi gaano kainit. Talagang may enjoy natin na mga paglibot dito at para kang nasa ibang, ah, lugar na rin. Pero itong bahay na ito, tingnan nyo naman na Pinoy na Pinoy yung style. May design pa siya ng ating, ah, Philippine flag. So kapag pumunta ka dito sa Cebu, make sure na makadaan ka dito sa Sirao Garden at talagang kakaiba yung experience at memory na makukuha mo dito kapag napasyal ka dito sa Sirao Garden. Magandang, ah, opportunity rin ito para makipag-bonding tayo kasama ang ating family at ang ating mga mahal sa buhay. At the same time, malapit tayo sa nature. Ayan, talagang, ah, napakaganda ng lugar na ito at, ah, para tayong nasa Amsterdam talaga. Yes. Paminsan-minsan, deserve natin na i-treat yung ating sarili kasama ang ating mga mahal sa buhay na ma-experience at mapuntahan ang ganitong lugar para makagawa tayo ng mga magandang alaala kasama nila dahil tayo ay nagsusumikap at nagpupursige para sa ating mga mahal sa buhay. Maraming salamat sa panonood. Keep safe and God bless.